So ayun guys, magandang magandang hapon sa inyo. So happy Sunday. So guys, nandito nga pala tayo ngayon sa Cavite, dito sa amin guys. Kung makikita nyo naman. So may gagawin nga pala kami yung motor ko na si NMAX. So bali, gagawin nga pala namin dito, lilinisan yung throttle body, tapos papalitan na rin yung fuel filter guys. So tsaka lilinisan ko na rin tong panggilid. Bali gumagawa nga pala ng throttle body yung tropa natin. Ito si Ampol. Ampol, par, geng geng. So guys, so <coughs> thank you nga pala to sa misis niya na pumayag para isama ko dito sa Cavite para ayusin namin tong NMAX. Kasi hindi ko to madala sa Infanta Quezon kasi lagi tayong nakasakyan pag nauwi. So kaya sinama ko na lang yung tropa. Kasama natin si Pingas na bili sa labas. So let's go. Sana sa lahat ng mga naka-NMAX makatulong sa inyo to. Lalo-lalo na sa mga matagal nang hindi nagpapalinis ng throttle body. So sana makakuha kayo ng idea pa dito sa vlog namin today. Oh, so dito nga pala ako naka-assign ngayon sa panggilid at si Ampol sa throttle body. So guys, sana makatulong sa inyo to. Yun lang. So ayun guys, kung makikita nyo naman, talagang hindi na natin nami-maintenance kasi wala tayong tools, hindi natin nalilinisan. Ayoko naman magpagawa rito sa Cavite kasi kaya naman natin to, kaya naghintay na lang tayo ng mga kasama rito na si Ampol, sinama natin para ayusin tong motor natin. Soon, papalitan natin ito ng mga panggilid kasi wala nang batak to eh. So ayun guys, natanggal na pala natin yung cover ng ating panggilid. So makikita nyo naman, malinis pa naman siya. Siguro napalinisan na to ni Bayaw. So guys, bali soon papalitan natin ito ng ano. Papalitan natin ng center spring tapos ipapa-regroup natin to guys. Kasi grabe yung dragging. Kung makikita nyo naman, kinakain na ng belt tong ano natin.
Nabili.
Kaya kailangan natin ipa-regroup, palitan ng center spring and bola, sasabay na rin natin. Kasi grabe ang dragging tapos sobrang bagal na guys. Kasi yan guys, kinakalas na yung tangke ng ating NMAX para palitan na ng fuel filter guys. Ayan ang tropa. So ibabalik na natin to kasi goods naman to, malinis pa naman kung makikita nyo naman guys. So ayun guys, kung makikita nyo naman, tinanggal na namin yung tangke.
Magandang magandang umaga, guys.
So kailangan natin tanggalin yung gas para matanggal yung fuel filter guys. Ayan na. Siguro mga ano yan, 10 liters.
Patay mo yung trip hinahangin. Uy, magang. Iangat mo, boy, iangat mo. Walang hangin na na jam, baga po. Sinasabi ko.
Ayan o, kailangan natin i-drain para matanggal yung filter dito sa loob guys.
Lagay ko na itong gasolina.
Para di masayang yung gasolina. Kung makikita nyo naman, sobrang dumi yung motor natin, di na natin nami-maintenance.
Kalasin na kaya ninyo yung U-box.
So ayun guys, kung makikita nyo naman, sobrang putik guys.
Uy.
Ayan oh.
Kalasin na ninyo yung U-box, tsaka yung battery.
Hindi na natin na may maintenance kasi busy, napaka-busy natin tao.
Kalasin mo na boy, yung U-box, tsaka yung battery.
Ayan, pero hindi naman tayo yumayaman. Ayan oh. So ayun guys, natanggal na yung ng tropa yung fuel filter guys. Kung makikita nyo naman, sobrang itim na yun oh. Kukumpara natin doon sa bago. So ayun guys, kung makikita nyo naman oh, napakalayo. So sa lahat ng gusto magpalinis ng throttle body, pasabay na rin nyo to kasi kailangan talaga to. Para hindi magka-problema yung pressure pump guys, kaya kailangan talaga nating mapalitan to. So guys, sana sa lahat naman naka NMAX at gusto maglinis ng throttle body ay sana yung makatulong sa inyo ito. Boy, shoutout ka muna boy. Geng-geng ka muna, geng-geng ka muna. Geng-geng. So ayun guys, kung makikita nyo naman, baklas na halos. Wala nang cover lahat eh. Grabe pala yung NMAX pa paglilinis ng throttle body guys. Napakaraming babaklasin na fairings. Kung makikita nyo naman, papalitan na. Ha? So guys, kung makikita nyo naman, napakadumi talaga. Linis-linisan ko na rin to. Ayan, punas-punasan natin kasi wala tayong panlinis sa dito eh. Punasan-punasan lang natin guys.
Burat.
Ayan oh, bagong filter oh.
Burat FI cleaning.
Ayan oh.
Tanggalin ko na yung GPs. Ito yung madaming tornilyo sa loob.
So ayun guys, kung makita nyo naman, sobrang dumi. Sobrang itim na oh. Yun oh. Kaya kailangan talagang palitan na yan. Tapos ito, sunod na to ang gagawin, itong throttle body. Yun oh. So yun guys, tinatanggal na pala ng tropa yung throttle body guys. Kung makikita nyo naman, napaka-sensitive nito ang pagtatanggal guys. Ayan oh. Ito nga pala yung tinatawag ng throttle body guys. Ito yung lilinisin natin. Ang tropa, yun oh. Ang tawag dito, men.
Injectors.
Injector. Kailangan din malinisan to guys eh. Napaka-importante din to. Ayan oh. Ang liit lang pala nito guys. Kaya yung tropa naman, lilinisan yung mga cover kasi sobrang dumi. So tamang video-video lang. Ayan oh.
Linisin yung Pinas on board.
Ayan oh. Guys. Tapos mamaya lilinisan ko na rin to. Buong body nito. Para matanggal yung mga dumi-dumi nito. Mga tay-tay. Ayan, ayan oh.
Tae. Tae.
Sobrang dumi. So ayun guys, kung makikita nyo naman, binalik na yung throttle body. Tapos yung tangke guys. So lilinisan na natin to guys. Basahin natin to para balik sa pagka brand new ba. Wala yung mga alikabok na, tatanggalin natin yan lahat. Kung makikita nyo naman. Sa gusto magpagawa dito sa Sterling sa Cavite guys, PM lang kami. Pwede kami mag home service. Basta schedule at Yung medyo madami-dami na rin yung magpapagawa guys. Tulad ngayon, nandito kami ngayon sa Cavite. Baka gusto may magpagawa rito mga tropa. Shoutout nga pala sa mga tropang Cavite guys. Punta na rito sa bahay kung gusto niyo magpagawa. May discount kayo guys. Gusto magpagawa ng ganito. Tulad nito, throttle body, linis. Mura lang to guys.
1.5 lang.
Yan. Guys, tara na rito guys. Ano pang hinihintay nyo? Shoutout sa mga tropa dyan. Baka naman, ma, anong ulam? <laughs> Ma. So ayun guys.
Ang galing yung
Ayun na guys, bali papaista din ng tropa kung success na yung paglinis ng throttle body. Ayan oh. Yan oh. Oh. Oh, di ba? Smooth man. Grabe naman yung dragging no.
Ano yun? Yung spray. Ayaw mo papalpal. Ah. Guys, nilinis na po ni Jan Jan.
Ayusin mo ang video boy. Ayan na guys. Makikita nyo naman.
Hinihimas na po niyang maigi.
Pulidong pulido. Ano pang hinihintay nyo?
Sasabunin daw niyang loob ng tambutso, pati loob ng tangke, pati loob ng gulong. Gingging mo na boy, gingging.
Boy, linisan mo na yun!
Wait lang boy. Gamit mo pa yung timba eh.
Abay, meron pa tayo dito pa! So ayun guys, kung makikita nyo naman, tapos na tayo maglinis nitong Aerox na sa loob nitong mga fairings guys. Kung nakikita nyo naman kanina, napakadumi nito guys. Bali, pulido to guys. Nilinisan ko talaga ng maayos kasi matagal-tagal na naman itong hindi malilinisan. Kaya suggestion ko lang to sa mga naka-Aerox, kung magpapalinis kayo ng throttle body. Kasi pag nagpalinis ng throttle body, halos kalas na yung kasi. Isabay nyo na rin palinisan tong mga to. Tulad dito mga to, sobrang dumi nito. Kasi pag ito hindi nyo napalinisan, pinabayaan nyo lang, may mga ang magkaka-effect nito ay yung mga wiring tulad nito guys. Kung makita nyo naman na kinakain ng dumi. At yung batalya guys, magkakakalawang yan guys. Yun lang ang aking suggestion guys. Kung makikita nyo naman, ano, may mga kalawang-kalawang na kasi gawa ng dumi. Kasi ilang taong hindi nalilinisan. Kung makikita nyo, napakalinis nito. So maraming maraming salamat sa tropa natin na si Ampon. Tinulungan tayo dito sa motor natin ito. At shoutout din kay CJ. Yan guys. Tatlo kami gumagawa nito. Nilinisan ko na rin yung mga cover nito. Pinalinisan ko na rin kay CJ. Si CJ ang gumawa nito. Thank you. Yan, ibabalik na namin ito mamaya. So maraming maraming salamat sa inyo guys. At higit sa lahat, sana makatulong sa inyo ito. Lalo sa mga tropa dyan, ingat palagi. So guys, bigyan natin ito ng bondats.
Bitches, they come, they go. Saturday to Sunday, Monday. Till meron sa Monday. Simula nung umalis, bumalik sa'yo. Di na maalis sa isipan ko. Maalala na iniwan mo. Turingan parang kaibigan, no. Lunes hanggang Linggo. Bitches, they come, they go. Saturday to Sunday, Monday. Till meron.